Shoutout po sa naghahanap po last time ng two thousand eighteen Ford EcoSport. Ito po siya, baka gusto po ninyo. Yon. Automatic all-wheel drive, number of cylinder po niya is four, version po niya is S E S, odometer po niya is one hundred sixty-seven thousand three hundred two kilometers, sixty months to pay or five years to pay, eighty-two tax included. Pwede din siya sa four years to pay, one oh four tax included. Ayon. Ford EcoSport two thousand eighteen. Ayun. Then, nakasemi-tinted din po yung salamin niya rito sa likod. Ayan. S E S four-wheel drive EcoSport. Check natin. Dito yung kanyang open sa door. Ayun. And then, yung summer tire po niya is nandito sa loob. Ayun. five-seater seat. Leather seat. Check. Pang limang person. Check natin yung kanyang interior. Ayan. Interior po niya sa loob is ganito. Ayan. Orange with combination black color. And then same time, ayan, leather seat po siya. With sunroof, check. And then interior po niya in front is ganito po siya. Ayan. May adjustan din po siya rito na upuan. And then sunroof, check. Ayan. Yung adjustan ng kanyang upuan is dito. Yun. Pwede mo siyang move forward, back forward, up and down. Ayan. And then meron po siyang shifter dito sa magkabilaang side. Ayun. And then ito po yung kanyang susi. So napapansin mo marami siyang susi. Itong isa po is remote starter. Ayan. Remote starter. Then press button start. Dito po siya. So hindi ko na siya i-start or madali ang start lang po. Yan. And then of course touchscreen din po siya. Then yung parking brake po niya sito, di hatak po siya. Then, lagayan ng drinks compartment, five-seater seat, sunroof, pull and push lang po yung kanyang sunroof. Then, may lagayan ng shade or eyeglasses dito sa taas. Ayun. Then, yung kanyang compartment. Ayan, ayan. Press button start. Ford. Ayan. And then, reverse camera niya yon. Clear na clear po yung kanyang reverse camera. And then, same time, yan, for me. May sarili po siyang mapa kung saan ka man lupalop ng Canada, yan, pwedeng pwede kang puntahan nitong ating two thousand eighteen Ford EcoSport. And then, ayan, ganyan po siya. Cruise control. Yung kilometer po niya is yan. So, i-off ko na siya kasi nandito ako sa loob. Ayan. May sarili siyang mapa. So, ulitin ko lang po, two thousand eighteen Ford EcoSport, automatic all-wheel drive, number of cylinder po niya is four. Version po niya is S E S, odometer po niya is yun. Namatay. One, uh, one hundred sixty-eight thousand three hundred two kilometers, sixty months to pay or five years to pay, eighty-two tax included. Pwede din siya sa four years to pay, one oh four tax included. First change oil po niya is free. Unang salpak din po ng kanyang summer tires si libre. Plus two years extended warranty sa engine and transmission, kasama towing, electrical, and then yung dashboard ng inyong sasakyan. Ayan, pwedeng pwede siya sa pangpasok. And then meron din po siyang blind spot or sensor dito sa side mirror. Ayan, gray color po siya. Ito po siya mga kapersona yon. So once again, two thousand eighteen Ford EcoSport. five years to pay, eighty-two tax included. Pwede din siya sa four years to pay, one oh four tax included. Pa-P M na lang po kung sino may gusto nito and then we'll process. Thank you!